Nilinaw ng CHED ang umano'y pagdagsa ng Chinese na estudyante sa Cagayan. Kaya naman, nagpaliwanag na ang Commission on Higher Education hinggil sa issue ng pagdagsa ng mga Chinese student sa Tuguegarao, Cagayan. Gayon din sa issue ng seryosong epekto nito sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Masyadong malisyoso anila ang komentaryo ng Pilipinong mambabatas na nag-uudyok pagdududa at paggalit sa China. Kaya naman, nauna nang nanawagan sa imbestigasyon ng ilang mambabatas sa Kamara ukol sa umano'y na alarma sa pagdami na nag-aaral na Chinese student sa Cagayan na maaaring magdulot ng banta sa ating national security sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ngunit mismong Cagayan Governor Manuel Mamba hindi naniniwala na maging national threat ang sinasabing pagdami ng Chinese student sa lalawigan. Gayunman, wala siyang balak magsalita para sa pamahalaan dahil mayroong security agency na siyang nag-aasikaso sa posibleng banta ng bansa. Ayon kay CHED Chairman Prospero Ed De Vera III, batay sa mga talaan ng CHED, walang Tsino na mag-aaral na nakatala sa mga lokal na kolehiyo at unibersidad sa lalawigan ng Cagayan. Paliwanag ni De Vera, ang SPUP ay isang higher education institute na binigyan ng autonomous na katayuan ng CHED mula pa noong 2002 na may otoridad na tanggapin ang mga banyagang estudyante na pinayagan naman ng Bureau of Immigration. Bilang isang autonomous higher education institute, mayroong itong otoridad sa ilalim ng CHED CMO 19S 2016 na magtatag ng mga ugnayan sa mga kilalang Foreigner Higher Education Institute at sa ilalim ng Executive Order No. 285 Series, Implementing Rules and Regulations and Joint Memorandum Order No. 01S 2017 ng Interagency Committee ng Foreigner Student na nagtatakda sa pagpasok at pananatili ng mga dayuhang mag-aaral sa Pilipinas.